Nanay Jo Soriano ng Sucat Parañaque ay meron siyang iniinda na yung shoulder niya ay na okay na.
Fourth Estate. Balikan, oh.
Nay, kamusta na yung shoulder mo, Nay?
Okay na.
Ha?
Okay.
Ilang years yun ang iniinda mo sa iyong balikat?
Ay, matagal na, mga 3 years na siguro to. Matagal na gani.
Oh, mga kababayan ko, 3 years na ang iniinda ni Nanay Jo ay okay na ngayon. Ang iyong balakang naman ay kamusta naman po?
Ay, okay na ho. Grabing lakato. Diyos ko, uy, grabing split ko ho. Okay na.
Lumalagutok ang kanyang balakang. So ngayon ay okay na, na therapy na natin at naging okay na. At ang kanyang kamay ay yung balakang mo pala, nanay, ilang years na iniinda mo to?
Kamay ko. Oh. Okay na. Sana, hindi ito babalik. Ay, wala pa to COVID eh. Naga-gym pa ko to eh.
Mga 2 years mahigit.
Ay, sobra, sobra. Ah, guro, may lima lang guro.
Oh, okay. 2 years mahigit o 5 years, 5 years na siguro.
Dami na to naghilot sa akin.
Oh, marami na naghihilot dito pero hindi na kuha. Si TV Bisaya lang ang nakakuha nito eh.
Hindi na nakuha. Oo.
Ha?
Oo, kasi try ko siya eh. Nanghanap akong magandang maghilot siyang ano.
Oh, sa ngayon okay na daw ang kanyang balakang at ang kanyang ano naman, ang kamay naman ay hindi niya
Hindi ko to maganyan, oh.
oo.
Oh, tingnan mo.
So ngayon nako-close na talaga, na galaw-galaw na yung mga ano.
Kanina ganun. Nanakulas.
Ilang years naman to iniinda mo na eh?
Ito 1 year kasi nag-uwi ako sa Bacolod eh.
1 year. So grabe, 1 year ang kanya.
Nagbagsak.
Ay, yung tuhod naman. Ay, yung tuhod. <laughs> Kamusta naman?
Tagal na to. Matagal na tong tuhod. Okay naman.
Oh,
Sana matuloy na to nga makuha. Oh, kasi pag ganyan ko lumalagato eh.
Pero oh, ngayon naging okay na rin, naging okay na rin ang tuhod ni Nanay Jo.
So hindi na oh. Hindi na to. Hindi na lumagato.
Sa madaling salita ay naayos natin ang kanyang balikat, ang kanyang balakang, ang kanyang tuhod, ang kanyang kamay. So apat ang naayos natin. Maraming salamat sa pagsusuporta <laughs> siya kay TV Bisaya.
Oo, marami din salamat.
Ano pong masasabi mo kay TV Bisaya number 1?
Ah, si TV Bisaya, number 1. Sa totoo lang, inaway ko pa siya eh. Kasi sabi ko, ano, scammer siya. Pero totoo siya, oh. Masing gabi na pinuntahan niya ako. Tapos, naligaw-ligaw pa siya. Sinundo namin ng kaibigan ko. O ngayon dito na. O siya nakakuha ng sakit ng katawan ko.
Legit ba na? Totoo ba talaga?
Oo, legit. Pero sinabihan ko, sorry nang. Sinabihan ko sa scammer.
<laughs> Okay, maraming maraming salamat sa suporta ha.
Pero ngayon okay na. Totoo siya.
Nay, Sucat Parañaque.
Fourth Estate kami.
Fourth State.
Estate.
Shout out sa inyong lahat. Parañaque City. Bye-bye.